Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. May walo na lang ka mga nabilin nga mga N P A sa Northern Negros suno sa Philippine Army. Nakapangita lang gid sila sang oportunidad nga makapangatake, gani natabo ang encounter sa banwa sang Calatrava. Yaring report. Ililisipon na lang ang nabilin nga mga miyembro sa New People's Army sa Northern Negros. Ining suno sa Civil Military Operations Officer sa third Infantry Division sa Philippine Army nga si Lieutenant Colonel J J Javines, nga amo man ang nagserbi nga commanding officer sadto sa seventy-ninth Infantry Battalion sa may Northern Negros. Suno sa kay Javines, yara sa walo na lang gid ang katapo sang N P A sa among area, pero armado pa. Amo kon ngaa nakabato pa kag nakapanghalit sa mga katapo sa Calatrava P N P.
Uh, actually, ang mga nabilin da dati, remnants na lang gid na. So, mga wal, less than, mga walo, ang, sa based doon sa aton nga P S R, na aton periodic status report sa threat group da, walo lang na da sila nabilin, no?
Mm-hmm.
Uh, pero, ang walo na, baka, baka, ba, kung mga ano, makabato, pagin man kami mga armas, pagin man na sila mo.
Okay.
Mm-hmm. So, naka, nakakita na gid sila nga opportunity, nga advantage sila, that's why naka, naka-engage sila, no?
Ini lugar nga natabuan sa encounter sa tunga sang Calatrava P N P kag N P A nga ginkamatay sa isa ka pulis ang malapit lang sa sitio Ikugan sa barangay Minapasok sa Calatrava. Ang ini nga dalan amo kuntani ang makakonek sang Calatrava sa Guimbalaon sa Silay City, pero nauntat ang construction sang dalan. Ini man ang nagaserbi nga rota sa mga N P A kung magtabok-tabok. Suno pa kay Javines nga kung tigayon na nga mahuman ang dalan nga magakonek sang Calatrava sa Silay, hindi na ini matiniran pa sa mga rebelde kag makapadasig pa gid sa transportasyon.
Naamo na sa ang ano Rom, ang, ang dalan nga makonekta ni bala sa airport sa Silay bala. Ang road na that will connect dito sa may uh, Guimbalaon side sa Silay pakadto sa airport. Wala siya mag uh, that will not only spur economic ng activities da, but that will cut yung uh, yung biyahe ba ng mga mga travelers naton from first, second district pakadto dito sa Manila, no?
Yes. Dugang pa ni Javines, naghugpong na sang puwersa ang seventy-ninth I B, S A F kag P N P para malagas ining nabilin nga mga N P A. Nagapati sila nga sa hindi madugay, makorner ang mga N P A nga nakaengkwentro sa mga pulis. Miyerkules ang aga sa makaengkwentro sa mga pulis ang Calatrava nga magaserbi kuntani sang warrant of arrest sa mga opisyal sang N P A nga ila natukiban ara sa area sa hinali na lang may makusog nga sigabong nga nabatian. Hindi pa matumod kon landmine o kon granada ang naglupok, pero matapos ang sigabong, sunod-sunod na ang nilupok sa pusil nga nagresulta sa pagkapatay sa isa ka pulis kag karon tatlo ka mga iban pa nga pilason.